Good day mga bossing, Alfie again mga bossing, alfscreate and Restore. Uh, napasugod lang ako dito mga bossing, dito sa client namin dito sa may Quezon City, Commonwealth, para magpapayo dito sa kanyang bubong mga bossing. Medyo kupas na ang kanyang bubong, gusto niyang applyan ng bagong kulay mga bossing. Bali ang natipuhan niyang uh, roof na paint dito mga bossing is Davies. Davies Group paint, ano siya, Spanish red ang kulay niya mga bossing. Bali dalawang coating ito mga bossing ang gagawin namin dito. Yan mga bossing, ang ginawa namin dyan ay nilinisan lang namin yung bubong. Hindi naman masyadong malinis, matanggal lang ang mga alikabok at yung ibang mga lumot mga bossing. Nag-first coating kami mga bossing, Davies Spanish Red mga bossing. Uh, maganda naman ang reviews ng Davies mga bossing. Wala namang bad reviews dyan, kaya okay yan mga bossing. Hindi kaya ng first coating ito mga bossing kasi manipis, halatang halata pang bubong, kaya kailangan mo talaga siyang mag second coating mga bossing. Kinaya ng dalawang galon mga bossing. Uh, first coating ng isang galon, second coating ng pangalawang galon. Ayan, nag-apply na kami ng second coating dyan mga bossing. Pababa para diretso na walang dumi mga bossing. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa amin mga bossing dito sa channel na ito, alfscreate and Restore, sana masubscribe niyo po kami. Mahit ang bell button to all. Thank you.